Alam mo kasi sa Kongreso, galing ako dyan eh.
Hmm.
Mhm.
Ang rule dyan, sipsip ka sa speaker.
Mm.
Dahil pag ikay sipsip sa speaker, mas maraming proyekto yan.
Mhm.
Tapatan tayo, no? So I'm sure marami nagpapalakas dyan kay speaker.
Mhm.
Dahil ang perception naman, mula nung nagkaroon sila ng engkwentro doon sa Tabalahuskus, ano ba tawag doon?
Nag-uudyok.
Hindi ko maalala ko
Tambaloslos.
Tambaloslos.
<chuckles>
Tabaluslos, eh parang nagsimula na yung kampanyahan sa eleksyon. Pero ako ha, hindi dahil sa kaibigan ko si Speaker Martin mula nung kami estudyante pa sa U P College of Law, pero yung real politics, habang hindi naghihiwalay si P B B M at si Inday Sara, hindi, hindi tataluhin ni Speaker Martin si Inday Sara.
Mm. Mm.
That's real politics dahil ang boss naman niya talaga si P B B M, no?
Mm.
At mukha namang hindi pa sila naghihiwalay ng landas, no? So wala akong kaduda-duda na si Speaker ay hindi behind that.
Mm.
Kaya lang, alam ko yung kultura sa Kamara, sipsipan blues yan.
Mm.
Eh di ba nga, nung nangyari yung Tambaluslos, ang dami nagsasalita, nagdedepensa kay Speaker, no?
Oo.
Na dapat nanahimik na lang sila dahil si Speaker naman tahimik, no?
Mhm.
So may posibilidad na naka, nakikisawsaw din yung mga nakikinabang sa speakership ni uh, uh, Speaker Romualdez na nais magpalawag, magpalaki pa ng papel kay Speaker, no?
Mm.
Hindi mo naman maitatanggi yan at hindi mo yan maide-deny.
Mm.